Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at sa physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan, uh, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, pagmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at pagkakaloob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang i-kuwan ko po isa ngayon, ngayon ay isi-share ko po ay gayuma sa asawa o type mo, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay gawin po ito ng Biyernes, paglubog ng araw, isa sa araw, isa sa gabi. Gamitin sa talagang asawa mo o type mo. Magdasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po. Econos, Imatre, Monos in nomine Patri, et Filio, et Spiritu Sancto. Manuot sa ubot at himaymay ng iyong utak at isipan, sampu ng iyong puso't kalooban, na wala kang tanging mamahalin at pagkakalooban ng iyong pagmamahal sa at kapurihan, kung hindi ako lamang. E de Dios, G de Dios, D de Dios. At isunod po ang pangalan na apelyido ng gagayumahin po. At isunod po yung Igusong Dios. Isunod naman po ang pangalan at apelyido. Tapos isunod po na naman po yung orasyon po. Gabinat Deum. At isunod po ang pangalan na naman apelyido po.
Yan po ang uh, panggayuma po sa asawa o type mo. Basta gamitin po lamang sa tama, huwag pong abusuhin para di kayo mabalikan po. Uh, ito po ay maganda po sa yung palagi po kayo nag-away ng asawa mo na gusto mo pong katahimikan sa pamilya. Uh, pwede po itong gamitin. Pang, pwede rin po sa gamitin sa syuta ito. Yung mga wala pa pong asawa dyan na uh, makakaasawa na kayo dito po. Dahilan po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, aking manab, ang aking mga binabahagi sa inyo ay sana po unawain po nyo at yung mga uh, tumandang kung na po dyan, uh, tumandang uh, binata, makakaasawa na kayo dahil dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po pakaingatan po at palagi pong sa puso't isipan pag gumagawa po kayo ng mga ritual na ito, orasyon, uh, pakaingatan lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hmm. Uh, shout out pala kay Willindo Paliso, Pike tayo, commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lucia Pike Tuwin, Ambrosio Magalpok, Loretta C. Arting Camacho, Marcel Placido, Epimia Felipe, Elma, E Triple E commented, Marina Arangues, Lori Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Jillian, Jake Burbider, Josino Borja, Enerpic, Mutya Hunters, Matans, Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Vilcadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Polio Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jane, Celia Cruz, Mike Jam, P B Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, uh, Rowan Linuso, Marvin T V, Cool Dodds T V, Karen Ocampo, Jevelyn Igano. At yung ngayon lamang po nakatuklas, shout out po sa inyo lahat. Yung hindi ko po na isulat po, sinsya na po kayo sa susunod na bablog ko po ay, ay i-shout ko po kayo. Uh, maraming maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na video. Maraming salamat po sa inyo. Bye bye na po.